Hello sa inyo mga katulongges, for today's video, ayan, papatato ko yung footprint ng pinakamamahal ko, si Baby Lily Rose. Love you nak. Lagi ka nang nasa piling ni Daddy. Kahit saan ako magpunta, lagi kitang kasama. Ayan. Pati si mother mo. Kahit saan gala, kasama ka namin. Ayan, start na tayo para matapos na. Yung tattoo artist ko nga pala, pinsan ko yan. Si Austin Roy Almonia. Meron siyang page, follow nyo na lang. Lahat ng mga nakikita nyong tattoo ko dyan, siya ang naka first blood niyan sa tattoo ko. Si Master may mga tattoo din. Si pinsan din yung mga gumawa. Magaling yan. Tagal ko ng tattoo artist yan. Kahit hindi pa personal tattoo, henna pa lang.
Babe? Ha? Babe? Number? 0325.
Tibay ko, no? Ngumingiwi na ako sa sakit eh. <laughs> Pero okay lang. Mahal ko yung tinatato ko eh. Anak ko yan eh. Love you nak.
Ito na kayo, Tan. Pakuha na kayo ninyo. Sige na kayo. Maganda tayo.
Ganda naman ng footprint ng anak ko. Ayan, ganda pa ng name, Lily Rose. Ayan din yung kapanganakan niya. Pinalagay ko din. Ayan. Daddy yung pangit. After ng tatuan, yan, ngayon pa lang kami magdi-dinner. Si Master, gutom na gutom na. Napagod kaka-video. After namin kumain, yun, nood naman kami movie. Sobrang tagal ko na inaantay ito eh. Ngayon ko lang na-download tong One Piece Film Red. Yan, nanood muna kami ni Master bago ako mag-sleep. Kakakain lang namin eh. Tamang kulit muna kay Master. <laughs> Bago kami gugulo mo lang, master. Bisit ka na.
Hinahanap ko yung
Kakatapos lang namin kumain, no? Gutom na naman si master. Takot talaga nito. Hindi kasi namin naubos yung kinakain namin eh. Sinabi niya muna daw. Pang midnight snack niya daw. Eh. Tawag na daw. Siyempre, kakain ako. Kami ikaw lang. Ako din, gutom din ako. <laughs> Kain tayo, guys. Sarap po. Yung katabi ka dito, gusto din mo voice over. Oh. Paulit-ulit daw kasi yung voice over ko. <laughs> Hindi na tumatama yung voice over ko. <laughs> Sige na guys, siguro guys, matalog guys, tulog na tayo. Good night sa inyo. <laughs>